Na si uh, Julius, si Sir Corpuz.
O, dito muna tayo sa issue ng T R B. O sige, oo.
May namatay ba?
Opo. Good morning, Sir Julius.
Uh, Sir, uh, Sir Ted at uh, uh, Ma'am D J Ed Chacha, magandang umaga po at sa lahat po ng ating tagapanood at tagapakinig dito sa inyong programa sa Radyo Cinco. Magandang umaga po.
Opo, salamat sa panahon, Sir Julius. Ah, kahit na po holiday ngayon, kayo available. Sige po, ano ho ba itong uh, kautusan na ito na ano ho ba, uh, manghuhuli ng mga wala pa hong R F I D sticker at kulang yung load? Ano ho ba ang order na ito? At saan po nanggagaling ang order?
Uh, uh, Sir Ted, uh, a brief background lamang po dito sa na, nailabas sa Joint Memorandum Circular uh, number two thousand twenty-four zero zero one. Ang uh, pakay po nito, ang subject na is Revised Guidelines for All Vehicles Traveling on Toll Expressways. Ang pinakalayunin po nitong uh, guidelines na ito ay uh, magkaroon tayo ng mas uh, maayos at mas mabilis na uh, uh, flow of traffic, lalo na sa mga E T C lanes natin sa lahat po ng expressways under the jurisdiction of T R B uh, by strongly promoting and encouraging na itong ating mga uh, motorista ay magpakabit na ng R F I D nila. At the same time, gabayan at bigyan sila ng Uh, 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 ng tamang uh, paggamit at responsableng paggamit ng kanilang mga R F I D kung meron na po sila. At ang ano po, uh, tama po kayo, uh, may, may kaakibat na penalty ito kung hindi sila susunod. At uh, uh, ito naman pong penalty ito ay uh, uh, pwede nilang questionin kung sakasakaling may basihan sila na hindi sila ang nagkaroon ng pagkukulang pagka pumasok sila sa mga dedicated E T C lanes po natin, Sir Ted.
Okay, so meaning meron pa rin pong mga lanes na cash lanes.
At this time po, tama po kayo, Sir Ted. At this time, and all the expressways are still allowing motorists to pass through lanes, uh, sa cash lane na meron pong directional sign na binibigay pa rin sa kanila na kung wala kang R F I D, dito ka dumaan at para makabayad ka ng uh, toll fee mo through cash payment.
Mm. Mm. Opo. Opo. So ito hong uh, cash lanes na ito, wala itong deadline. Hindi ibig sabihin by September one eh wala nang cash lane, sir.
Hindi po, uh, Sir Ted, tama po kayo. Uh, patuloy pa naman po natin papayagan ng mga motoristang walang R F I D na dumaan doon sa tinatawag nating mixed lane or cash lane.
Mhm. Mhm.
Uh, subalit, uh, yun nga po, kaya natin sila hinihikayat na na magpakabit na ng R F I D sapagkat ang targeted uh, implementation Uh, deadline naman po natin for the cashless and contactless toll collection is on October thirty-one.
Opo. Mm-hmm.
Para hindi naman po sila magkandarapa na naman sa pagpapakabit ng R F I D.
Okay. Mm-mm.
At uh, mabulunan na naman ang ating mga installation sites.
Opo, opo. Yes. Opo.
Uh, binibigyan na po natin sila ng uh, sapat na panahon at warning.
Mm.
Sana magpakabit na po kayo sa ngayon.
Mm. <clears throat> Mm.
Opo.
Okay, sige po. Ang penalty po doon sa mga wala pong nakakabit, no, na R F I D E T C na ito at ikay doon sa saksak sa, uh, sa, uh, sa electronic booth na ito ay isang libo sa first offense, dalawang libo sa second, pangatlo ho naman ay five thousand na. Ano, yan po yun, no? Habang yung po namang insufficient po yung load o balanse, alright, limang daang piso po sa first offense, isang libo sa second offense, and two thousand five hundred po sa preceding offenses. Ano po? Klaro yan, Sir Julius. Okay, tanong.
Tama po kayo.
Ito po, tanong, kung sobra po ang tukod doon sa R F I D dahil hindi binabasa po yung aming R F I D sticker at kami pupunta sa cash lane para mas madali ho yata ito, meron bang penalty kami?
Yung pagpunta niyo po dun sa uh, cash lane na hindi wala po kayong penalty unless you swerve dangerously causing, uh, which is a traffic violation.
Okay. <clears throat>
Ano po?
Mm-mm, mm-mm.
However, yung pagpunta niyo po, wala naman pong penalty kung mas ninanais niyo pong magbayad dun sa cash lane.
Ayun, maliwanag po yan. Na kung kayo po'y mainipin at tumutukod na po at hindi binabasa po yung R F I D doon sa sasakyan na nasa unahan ninyo, pwede pa rin kayo mag-cash lane. Bayad na lang kayo ng cash kasi nga po mas mabilis kung minsan. Okay, klaro yan. Yun ho bang toll operator na ang problema hindi binabasahan po ng R F I D sticker yung mga auto, wala ba silang penalty?
Sir Ted, maraming salamat po at uh, nilabas niyo rin yung isyong yan. Meron po, Sir Ted. In fact, kaakibat po nitong pag-full, bago mag-full implementation nitong J M C na ating pong bagong labas, ay mapipilitan at gagawa at gagawa po ng paraan ang ating mga toll operator at concessionaires na yun namang kanilang uh, mga faulty or sabihin na natin mga kakulangan uh, sa tamang pag-operate ng kanilang mga electronic toll collection systems uh, ay dapat naman na nilang naisaayos sa halos lahat.
Mm-mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, dahil may penalties din po tayong ipapataw sa kanila, Sir Ted, yan po ay pag-uusapan po natin at uh, after, uh, siguro after this J M C, kasi pinapa-update na po ng aming tanggapan uh, pinapa yung mga pe, uh, yung mga sanctions and penalties that may be imposed the toll operators for failure to comply with the minimum performance and standards and specifications.
Mm. Okay, sige. Ayun, sige. So, eh, Sir, Sir Julius, sabi nga po ninyo, mainam po at ako'y nakapagtatanong po ng isyong ito. So, eto lang po. Sir, Sir Julius, ako'y magpapasintabi ha, pati po sa mga operators po ng ating expressway, no? Sabi nga po natin dito, ang, ang fairness ang ating pong hinihingi. Okay. <clears throat> Bakit kayo diyan sa T R B at saka itong perhaps D O T R, ano ho, kasama nyo dito, eh agad-agad naglabas po ng memorandum circular na ito penalizing those, no, na kulang ang load, walang R F I D, at mayroong corresponding fines kaagad, pero hindi pa kayo nakaba- nakakabuo ng inyo namang guidelines how to penalize your toll operators. Hindi ba nang kaya maaari sabihin natin na hindi naman yata fair yon?
Uh, Sir Ted, uh, in a way, if we, we don't uh, also penalize the operators by the time we start penalizing itong ating mga motorista, unfair nga po yun, Sir Ted. That's why, by the time na fully implemented na po itong ating J M C, penalties also await ang, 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 ang ng ating mga toll operators for failure to comply with the M P S S po na binigay ng T R B.
Mm. Okay, okay, okay. Opo, opo. Mister Corpuz, ah, sorry sir ha, but with all due respect, eh, opo, ah, sir, eh, ba- bakit hindi na lang isinabay yung memorandum circular para klaro na?
Opo, ma'am.
Kasi ngayon lalabas po, okay, kami muna ang mape- mape-penalty habang kayo pinag-uusapan pa ninyo kung paano po mape-penalize ito pong mga toll operators natin. Di ba mas maganda nga sanang pakinggan para patas na meron na rin pong corresponding na penalty guidelines para sa operators? Kasi pag ako, <clears throat> halimbawa, opo, ay hindi ako binabasahan, ako ay nag-comply, nag-load ako, hindi pa rin ako binabasahan at naiistorbo din ako at binubusinahan na rin ako sa likod. Tapos hindi pa sigurado kung ano ang penalty nitong toll operator at paano ho ninyo malalaman yung mga pangyayaring yun. Hindi kaya dito ho medyo klaro na po na hindi patas ang regulator sa usapin ng kanyang, ha, sa, ng kanyang dapat na i-regulate vis-a-vis the public na dapat ngayon nakikinabang dito po sa programang ito.
Uh, Sir Ted, salamat po. Actually po, meron na po tayong uh, guidelines dyan na uh, nakalabas na uh, tungkol sa penalties and sanctions sa ating toll operators in the event na hindi po nila makomply yung ating mga M P S S. Kaya ta, gaya po ng nabanggit ko, Sir Ted, by the time the J M C is fully implemented, all of these penalties also await uh, yung ating mga toll operators in the event na mapatunayan hindi sila po ang at fault at that situation.
Mm. Mm. Sige, sige, opo. Opo. <clears throat> Okay, sige. Opo, sige po. Sige po, assuming po na totoo sinasabi niyo po, Sir Julius, na meron na po nakalatag pala na penalty guidelines.
Mm-hmm.
Ano itong penalty? Sige nga po, please.
Ah, uh, ito po, saglit lamang po. Uh, just an example po, Sir Ted, kasi the prevailing M P S S sa ngayon, gaya po itong uh, ating uh, uh, queue length of E T C lanes sa toll plazas, ang nakalatag na penalty po rito, one thousand five hundred toll equivalent units per occurrence times the toll rate.
Mm.
So kung sakasakali po, yung toll rate na uh, nababayaran is supposed to be one hundred, one thousand five hundred times uh, one hundred ang penalty per occurrence in the violation dun sa uh, M P S S na yun.
Ang magbabayad sa T R B ng penalty sa bawat isang daang pisong toll kapag hindi binasa yung kanyang R F I D sticker ay one thousand five hundred. Ganun ba yun?
Opo, one thousand five hundred times one hundred, uh, kung sakaling yun po ang toll fee that is supposed to be paid uh, by the uh, motorist.
Oh. <clears throat>
So, di, hindi po sa T R B, ah,
one thousand five hundred, one thousand five hundred times one hundred?
opo, opo, <laughs> opo, per ah,
So that, that will be, opo, that will be how much? Uh, hundred fifty thousand.
one hundred fifty thousand po ba? Yes.
So hundred fifty thousand sa bawat isang incident.
Yes, Sir Ted.
Okay. So, are you technologically capable to monitor the violation?
Mm-hmm. Ah, uh, ito po kasi mga violation nito, we, we can monitor it through yung mga records that are coming to us through the, that which the uh, operators are obliged to submit uh, sa T R B po.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Uh, yung aming pong uh, random audit, ang aming audit na sinasagawa, uh, field audit po namin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, yun pong, uh, siyempre sa C C T V, tinitignan din po namin yung mga kaganapan kung bakit nagbabagal at uh, inoobserbahan po, uh, iniimbestiga ng T R B audit team ang mga transaksyon na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm. Okay. Kailan po ito naging effective po, Sir Julius?
Uh, the, i, uh, kung maalala ko po, the, this uh, M P S S has been approved uh, this year yata. And I, I cannot give the proper date.
Opo. So, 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 it, so ito po, so ito po'y effective na.
Opo. Opo. Opo.
Okay, sige. Kung ito po'y effective na, opo, sino na po ang na-penalize niyo at magkano binayaran?
Uh, that I, I have to check, uh, uh, Sir Ted. Ang alam ko po, nakapag-issue na ng non-compliance report ang T R B to some uh, uh, operator uh, na uh, for their non-compliance, and they have, kasi may due process din po, Sir Ted, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, sir. Yes, of course, of course. Oh.
Uh, they did corrective actions on the non-compliance report.
Mm. Okay, so sir, opo, opo.
Kaya nga po, some of them have,
So sir, oh, so so kung meron na po na penalize and then dadalawa lang ho naman itong major natin na operator eh. So eh, silang dalawa po, meron na po silang ano?
mm-hmm,
Ah, meron na po silang ongoing case na non-compliance?
uh, uh, that I will have to check if both of them have been issued.
Mhm.
At least uh, I think uh, there is one that I know na, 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 nalaman ko na na-issuehan na po ng non-compliance report.
So w- wala pa, wala pa.
Meron na pong na-issuehan na non-compliance.
Ah, okay. So kung opo.
Kaya nga po, ang, ang ginawa ko uh, after receiving the non-compliance report and because the penalty would be substantial, gumawa po sila ng corrective action, which was also acceptable as a solution due to due process.
So mm, okay. Mm, mm. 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 Oo nga po, kasi pag pinag-usapan natin halimbawang Skyway, eh lahat dyan isang daang piso mahigit, ano ho, ang, ang bawat daan mo dyan. So we presume, kung meron po silang ah, notice na of violation, million ito na, na kanilang penalty. Will you make it public?
Uh, that I will have to confer po, Sir Ted, with our uh, uh, higher up sa management and uh, ano po ng T R B.
Okay, opo. <clears throat> Ah, okay, opo, opo, opo. Sige, opo, opo.
I wish I have the authority to speak.
Opo, yes sir, yes sir, we understand.
So, opo, opo.
Opo. Pero, pero sir, Sir Julius, ah, ah, opo, opo.
Mm.
After this conversation, how soon can you give us the facts na kung totoo po na meron na pong mga nabigyan man lang ng notice? Because I think being a uh, regulated uh, industry and being uh, a, a public utility, palagay ko po, this is imbued with so much public interest that you have to make this public.
Uh, Sir Ted, hayaan niyo po after our, uh, after this, after this interview that we are having po, I will confer po and uh, get in touch with our office.
Opo. Mm-mm. Okay. Opo. Mm. Mm-mm.
And as I have said po, uh, uh, my, my knowledge is parang meron nang na-issuehan and they did some corrective action.
Opo, opo.
I just need to verify from the office so that I can get back to you.
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Opo.
Corrective action on the part of T R B, meaning penalizing the operator, and corrective action on the ano, on the regulated
Uh, issuance po ng parang uh, notice of uh, uh, compliance and the corrective action uh, na ginawa po ng ating uh, mga uh, operator.
Sh- violation. Okay, okay. Sige. <clears throat> Opo. <clears throat> Opo, opo. <clears throat> Opo, sige po. And uh, we understand ano ho, that, that due process.
Mm. I'll get back to you po, Sir Ted. I just don't have uh, the verified uh, information or data as of now.
Sige po. Okay, sige. Opo, opo. Sige po. Ah, sir, sir, ah, how can the public help? Pwede bang cellphone video? Dumaan ako doon, hindi ako binasahan, kinunan ko ng video, and then lumabas doon sa kabilang counter yung teller, pumunta sa akin, hiningi yung card ko, tinap niya yung card, binasa, umalis ako.
Mm. <laughs>
Is that enough evidence? Kayo ba'y tumatanggap ng ganon?
Opo, Sir Ted, uh, as much as possible. Sabi ko nga po, uh, meron kami, di ba, ano, pinaparati namin sinasabi, tulungan nyo kami if you need help, you send that through us, sa T R B, yung mga complaints ninyo, support it with the data or even pictures or video kung sakasakali, nang sa ganon, we will have enough basis to, to bring this uh, matter to the attention of the toll operator.
Mm-mm. <clears throat> Mm-mm. Okay. Okay. Mm-mm. Or video. Okay. Opo. Okay. Opo, that's...
And if we found out that they are at fault, then the appropriate action from the office can be uh, can be ano po, can be given against the uh, toll operator po natin.
Mm. Mm. <clears throat> Mm. Mm. Opo. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sige po. So, sir, uh, ano po ang uh, telepono o way magpa- makapagpadala kami ng Viber uh, pictures? O, mas maganda kasi video, no? Kasi nga actual yan.
Oo.
Pati yung waiting time mo.
Mm-hmm.
Saan kami maaari makapagpadala po ng reklamo?
Opo. Uh, Sir Ted, uh, so uh, as of now, I can give you the email. Yung pong public assistance at t r b dot gov dot p h at uh, yung records at t r b dot gov dot p h.
Mm-hmm. Mm. Public assistance, one word, all capitals po, sir.
Uh, all uh, small letters po, one word.
Okay. Public assistance at T R B. T R, T R B, right?
Opo, dot gov at T R B, opo, dot gov,
T R B, uh, okay. Toll Regulatory Board, uh, dot gov dot P H.
dot, opo.
Okay, yan po ang inyong email address.
Opo, yung T R B, Sir Ted, T R B lang nga, hindi Toll Regulatory Board na po.
Oh, yeah, T R B, okay. Toll, uh, uh, abbreviation po, T R B dot gov, tama?
Opo. Opo, opo. Mm-mm.
Dot gov
Opo. Dot gov, dot p h po.
dot P H.
Opo.
Okay, sige po. Opo, kami po inyong katuwang ha, dito po sa inyong kampanyang ito.
Ay.
Kasi uh, Sir, Sir, ano, Sir uh, Julius, at uh, naunawaan po naman natin, ano, ito pong sitwasyon din ng mga toll uh, operators natin sa panahon po ng panganganay, di ba? Yun. Opo, pero kasi ngayon medyo matagal-tagal na rin eh.
Mm-hmm.
Right? Opo, na yung yung nga pong interoperability, hindi pa ho ito ano ano totally napapatupad, ano?
Yes po. Opo. Hindi pa ho, Sir Ted, at uh, ang target po niyan ngayon is uh, before the end of the year.
Mm. Mm. Mm.
Sana yung one R F I D, one account, eh, maipatupad na po natin.
Mm.
Nagkaroon po ng mga balakid sa kanilang mga uh, business uh, undertakings, taxes, et cetera.
Mm. Mhm. Mhm.
Uh, subalit, uh, nagnanais po tayo na sana ma-implement na rin yan before the end of the year.
Opo, opo. Okay, sige po. So sir, uh, again, ano po, ang ating po lamang po talaga dito mithiin, pati sa panayam na ito, is to improve ang ating pong services to the convenience of the riding public. Yan, opo. Okay?
Yes, Sir Ted. Kayo po nga po ang kasama namin, katuwang namin.
Opo.
Kasi we, you give us more eyes dito sa mga expressways.
Mm. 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 Opo.
Considering, siyempre po, hindi naman po kami pwedeng uh, mag-deploy ng tao dyan twenty-four seven.
Opo. Sige po.
Uh, sa ano rin,
Yes, sir. Opo.
Opo. Mm.
So kayo po sa the, the motoring public are in fact our extension in being able to monitor yung pong mga kaganapan sa ating mga expressway.
<clears throat> Mm. Mm. Yes. Mm. Yes, indeed. So, sir, ah, kayo ho, Sir Julius, saan kayo dumadaan na expressway?
Ah, pa, ah, kung minsan po, ah, dito sa South, kasi may sinusundo po akong apo ko sa Tanauan.
Mm. Mm.
Ah, kung minsan po dito rin sa N L E X sapagkat ako po'y taga-Tarlac.
Okay. So, kayo ho ba kung minsan ay hindi na ho binasahan ng R F I D?
There was an occasion po at, uh, uh, in one of my ano na hindi nabasa and uh, I thought I, uh, ba, ba, bakit hindi nabasa? Uh, parang they were shifting to a system parang yung Fearless at the time.
Ah, may dahilan pa sila, may dahilan pa.
Opo.
Pero uh, lately ho, kailan kayo huling hindi binasahan?
Opo. Uh, not lately.
Okay.
Uh, kasi kakabiyahe ko lang po kahapon galing Calamba doon sa work.
<clears throat> Okay naman, okay naman.
Okay naman po kami lahat.
Ay, salamat. I praise God.
Opo.
Praise God that you have the convenience, no, of passing through ng uh, mabilis.
Mm. Opo.
O, sige po. Opo, opo.
Opo, opo.
Sige. So again, Sir Julius, salamat na marami ha. At kami po ay, ano nga, ano, nagagalak na maging parte ah, ng information dissemination po ng T R B at mga toll, uh, itong toll operators para po sa totoong adikain na makapaglingkod sa bayan. Opo. Salamat, sir.
Parati, parati naman po ako nagpapasalamat sa iyo, sa inyo, Sir Ted, lalo na yung kasamahan natin sa media.
Mm-mm. Mm-mm.
Kayo po ang aming katulong uh, sa pamamahagi ng impormasyon sa ating mga expressways.
Opo. Mm.
At the same time, kayo rin po ang aming feedback mechanism dahil hindi po namin na uh, kayang sa saklawin lahat yan twenty-four seven.
Yes. Opo.
Ang ano, kaya we have to extend the, uh, our capability to monitor the expressways through you sa media at sa mga motorista.
Opo. Mm. <clears throat> Opo. Okay. Mabuhay po. Thank you very much and have a good long weekend. Salamat po, Sir Julius Corpuz ng uh, T R B. Siya po ang spokesperson, mga kapatid, ha?
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.